LIZA Soberano, excited na sa pagdating ng kanilang anak ni ENRIUQE Gil. Ibinahagi ni LIZA Soberano ang kanyang matinding excitement sa nalalapit na pagsilang ng kanilang anak ni ENRIUQE Gil. Sa isang panayam, inamin ng aktres na hindi na siya makapaghintay na makita at mahawakan ang kanilang baby. Ayon kay Liza, pinaghandaan nila ng mabuti ang pagiging magulang. Sinabi rin niya na si Enrique ay very hands-on sa pagbabantay at pag-aalaga sa kanya. Maraming fans ang natuwa sa kanyang pagbabahagi ng journey bilang isang soon-to-be mom. Ibinahagi rin niya ang ilang litrato ng kanyang baby bump sa social media. Maraming kaibigan nila sa showbiz ang nagpaabot ng pagbati at suporta. Ayon kay Enrique, gagawin niya ang lahat upang maging mabuting ama. Patuloy na inaabangan ng publiko ang update sa kanilang pamilya. Malapit nang dumating ang kanilang munting anghel, at buong puso silang handa sa bagong yugto ng kanilang buhay. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.